Hoy, Bunso, 2:00 na ng hapon. Umakyat ka na dun sa kwarto mo, ha? Matulog ka na. Mamaya na, naglalaro pa nga ako, eh. Huwag na makulit, ha? O, tigil na nga. Ayan, matulog daw. Kala mo, ah. Isa ka pa, ha? Bantayan mo yung kapatid mo dun sa kwarto niya, ha? Sure, ma. Ako bahala. Uy, mama, ako din ba matutulog? Bahala ka sa buhay mo. Wala akong pake kung matulog ka man o hindi.
Ba't kayo ganyan sa akin?
O, matulog ka dyan. Binabantayan kita, ha?
Ayoko pa nga matulog eh.
Gusto mo maglaro?
Gusto ko maglaro kaso papagalitan ako ni Mama.
Hindi ka papagalitan ni Mama. Ako bahala.
O sige.
Mama, si Bunso naglalaro lang dun sa kwarto. Hindi siya natutulog. Puntahan mo, dali. Ay, pasaway na ha. Di ba sabi ko matulog? Lagot talaga yung batang yan sa akin. Hoy, Bunso, di ba sabi ko... Ay, tulog naman eh. Naglalaro yan kanina eh. Hoy, Bunso, acting ka na naman dyan. Di ba naglalaro ka kanina? Puro kakalokohan. Dinadamay mo pa yung kapatid mo.
Buti nga tayo.
Ah, sampuan, sampuan. Sakay na kayo. Bilis na, alis na tayo. Hoy, upong 20 lang ha. Umayos kayo dyan. Sampuan, sampuan. Tara, alis na tayo.
Manong, meron pa po?
Puno na po kami, ma'am. Ay, Bebang? Bebang! Di ba ikaw yung kabit ng tatay ko? Oo. Wala, puno na yung jeep ko. Sumabit ka na lang. Total, doon ka naman magaling, di ba? Makisabit.
Ano ba naman to? Ang bagal-bagal mag-drive ng jeep.
Excuse me. Oo, may sinusunod kasi kaming tamang bilis ng pag-drive. Kung gusto mo mas mabilis, ikaw na mag-drive dito. Total, mas magaling ka naman.
Eh, late na ako, kuya eh.
Ah, ngayon kung late ka, kasalanan ko ba? Ikaw tatamad-tamad kumilos. Sa susunod, agahan mo umalis para di ka nalilate. Oh my gosh, Jollibee! Gusto niyo mag-Jollibee? Tara, drive-thru tayo, drive. Bilisan niyo.
Kuya, ba't ang tagal?
Ay, traffic po, ma'am eh.
1 hour na tayo dito ah.
Eh, ano magagawa ko? Traffic nga. Ano gusto mo? Bungguin natin yung mga kotse. Kung ayaw mo traffic, bumili ka ng eroplano, tapos ipadiretso mo sa langit para mawala ka na. <gasps> Oh my gosh! Nawala ng preno! Ah! Ah! Oh my gosh, nasan ako?
Kuya, yung sukli ko po sa 20.
Ano? Namatay na tayo, naniningil ka pa?
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay ka! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.